Maayong hapon sa tanan mga followers nako, mga non-followers sa Facebook, sa mga subscribers nako ug non-subscribers sa YouTube ug sa tanan nga maka-chance pag hapit nining ato ang uploads karon sa Swerte Swertres. Welcome sa Swerte Swertres og gahapon, congratulations sa duha nato ka winning streak gahapon, no? Duha ka winning streak gahapon sa 88 ug 66. Og karon ato na pong gi pangayo nga kanang maka streak ta or maka-hit, no, to the list. Maka-hit ta karon og mo nang ato ang gipaningkamutan nga maka-provide tag nindot nga mga numbers, no, nindot mga numbers. So before ta magsugod, hangyoon ta mo nga mag subscribe mo sa YouTube, Swerte Swertres, mag like, mag share, mag-comment, no, ug mag-hit sa notification bell. Parehas pod sa Facebook, no, sa Facebook, mag-follow mo sa mga non-followers pa nako nga bag-o pa lang mo nakaagi, no, aning channel og mag-like, mag-comment, no, mag-share og react, no? React aron motivation na nako og para pod madasig ko og hatag og mga numbers, pangita mga numbers para sa inyo aron kamo modaog, no? Kaya nga ako ang purpose sa ani para gyud makadaog mo na nga ako dili ko nagabasta-basta og hatag og numero. Ako gyung gibasihan sa statistical patterns nga akong makita og kay hiling lagi kita statistics og probability. So balik ta sa result ganiha, no? Sa 10:30 AM sa atong STL Northcote, ang nilabas is 082 nya. Ang atoang kuan ganiha, katong atoang kanang magic guide, oh, nakadaog ta sa 082. 082 daog na, oh, na.
Nya naa pod tay 28, no? So rambo lang 28 82. So daog na nga ganiha. Nindot sad ang labas ganiha kung inyong gigamit ang atong magic guide, posible makakuha mo sa winning combination, no, nga 082. But then ang akong gipanghatag nga mga kombis wala, no, wala didto. So dili ta maka-count og win ganiha sa buntag. So karong hapon, alas 2 ang nilabas is 931 repeat, no, balik result sa gahapon sa 2 PM, which is 139. Okay. So wala tay hit. Wala pod sa ato ang magic guide og magic pair ang kuan ang 931, wala. So karon na pud ta sa hapon sa 5 PM ang ato ang paningkamutan. So ang ato ang mga pahabol karong 5 PM, no, pahabol na to sa 5 PM ang kuan pahabol 423 423 423 428 428 og 7 4 3. Mangutana mo sa akoa kung unsa ang pinaka ganahan nako nga number diha. Ang akong pinaka ganahan nga number kaning 743. So kana lang, daghang kaayong salamat sa inyong pagtangkilik o pagdawat ninyo sa akong mga pagtamyaw mo nang naa gyapon mo, naminaw mo sa akoang live ug sa akoang nag-view mo sa akoang upload videos about sa Swerte Swertres. Salamat kaayo. God bless us. Atong pangayon sa atong magagahom nga modaog ta karong hapon. Target straight. Okay. Thank you. Thank you very much. Bye. God bless.